Doon may entrance doon. Ayan. Papasok sa Golden One Centre Credit Union. May mga store dito, kaya pagdating ng <clears throat> lunchtime, after ng conference, punuan. Mahirap makabili ng pagkain. Ayan. <clears throat> Ayun. Napaka-early namin. Since 6 o'clock, umalis na kami sa hotel. But you see, World Travel. Sugar. <coughs> Ayan. May pila na, 6 o'clock. Akala namin kami lang pinakamaaga. Morning. May pila na rin to sa kabila. Apat ang door entrance niya. Isa dyan, tapos meron pa doon sa kabila.
Pero option lang yun doon.
Hindi na ano natin, may isang nakapila. Pero open na rin dito. Ayan. Ito po yung kanyang ano, entrance. Ang Golden One. Dali lang pa.
Kahapon wala din naman.